Ayun, good morning sa inyo. Saan mo kayo sulok ng mundo? Panibagong vlog tayo. At shout out nga pala sa mga na-subscribe sa channel ko, Fredtomstv-ka Siko Vlog. At sa mga hindi pa nag-subscribe, pakipindot lang yung notification bell para lagi kayong updated sa mga video upload ko. At paki-like and share na lang. Thank you. Mas malinaw sa'yo ah.
Ayan. Mayroon na naman nagpakain dito ng libre. Mga kasiko, dito tayo sa magandang place ngayon sa Baybay. Ayan o.
Hindi, pero hindi. Saglit lang, picture langan.
Saro.
Ganyan. Hindi na picture lang.
Ayan. Shout out sa inyo mga kasiko. Dito na naman tayo sa magandang place sa Baybay. Ganda dito. Kaya pakainin tayo ni Madam. Libre ng libre. Shout out sa mga gustong kumain ng libre. Yan.
Ilang minutes pa?
10.
10 minutes?
Hindi na yan 10. Basta. Yan, makulit na si Andy Boy, oh. Si Oka Kaono. Si Kasiko, oh. Siko. Makulit ka na Kasiko, ah. Yan, kasalukuyan. Plato pa lang yung panamin. Wala pa kayong pagkain. Yan, tubig-tubig pa lang para makatipid ng kanin. Ayan. Napakaganda dito. Sa gustong kumain dito sa Saro Restaurant. Ayan, punta lang kayo dito. Mura na. Good for 5 pa. Good for 5 packs. Ayan, maganda ganito kasi ano yan? Lipti. Ayan o. Oh, sarap ng sabaw. Ayan ang menu nila dito mga kasiko. Lipti. Lipti na sinabawan. Na mo talagang dilaw-dilaw sa taba.
Dilaw-dilaw sa taba. Yan. Malapit na magkakami kakain. Kaya sa kanila, wala pa.
Mag-inom ka pa? Mag-inom tayo, be. Ah. Dapat pala dito lang ako, no? Mag-birthday. Sakit pa talaga na ulo ko.
Pangalan pala, magkaiba na eh. Iyon, nako. Boodle fight pala ito mga kasiko.
Peram daw di.
Boodle fight pala ito. Pero under rice. Yan. Under rice, kaya napakasarap.
Peram daw muna di, oh. Picturean ko lang ito. Tignan mo ulo ko. Ano ko na, picturean ko lang ulo ko. Balik ko lang sa'yo, ah.
Ayan, no.
Balik ko lang sa'yo, ah.
Wala kasing katulad. Ang sarap mo. Lefty, saka chicken, baboy, lechon, pusit, upo.
May mabababo. Mabasag. Ah, sandali ka, sandali.
Anim na putahe with rice, sabaw.
Sandali, sandali, sandali.
Ayan, napakasarap talaga kumain dito sa...
Okay na, okay na, okay na.
Sabi sa tanan kagabi ng tao, ako pala niya kanina umaga. Hindi na ako makagalaw. Ako pala niya.
Nako, konti na lang ang natira. Tirahin nyo pa kay bawal magkuhan dito, maiwanan. Day.
Baby, oh, ano tayo oh.
Day, sakit ngipin mo, Day.
Sabihin mo kay baby yun, oh.
Bene, sakit ngipin mo, Day. Sakit pang ngipin niya yan. Ayan o. Mga lipores ni Kasiko. Hindi boy, gwapo. Hindi boy. Hindi boy. Anong ka-picture? One, one, ngiti. One, two.
No. No daw, no. Huwag naman ako pa. Huwag ako pa.
Yung nga kasi para kon. Yan, konti na lang mga kasiko. Konti na lang yung kanin namin.
Wala pa mag-awak pa. Parang medyo malapit sa mukha mo.
Konti na lang. Malapit na maubos. Sakit pang ngipin nila yan. Oh, konti na lang. Madadali na.
Video niya ganyan kalapit.
Oh.
Oh, yan.
Huwag na ko isama ah. Gawa pa!
Birthday ng channel natin ngayon. Birthday.
Wala kasi mga sa ko. Di ba, ano mo? Ano, kita-kita na naman ako dyan. 12.5 ba naman yan?
Ito lang.
Si Bibi na. Kala ko 15, pala.
Tirahan nyo na yan.
Tama yan.
Ilang minutes na? 10 minutes? 3, 3, 4, 5. Yan. Vlog. Taro. Ayun. Ubus. Ubus ang kanin namin, mga kasiko. Ayan, o. Yung iba, nagbitaw na ng buton. Talagang, oh, bigay. Ubus. Salamat sa nagpakain.
Ano mo kasi? Oo, pero ito.
Nagpa nito na bigyan ng foods.
Tita, sabog na to.
Salamat sa inyo. Ito sa Saro Restaurant.
Yan. Salamat, salamat. Kaya birthday ng YouTube channel natin, pinakain tayo ni Kasiko. At yung birthday celebrant. Ayan o. Yeah, yan ang birthday celebrant namin. Thank you sa pakain. More birthday to come. Walang kabagay-bagay. <laughs> Ayan o. Ayan o, nagbigay, nag-adjust ng buton niya. Kasi konti lang daw nakain niya. <laughs> Ayan o. Tumatawa-tawa pa kasi nag-adjust ng buton kasi kuwan daw. Wala daw, adjust siya, adjust. Adjust siya ng buton. Ayan, thank you, thank you to all. Salamat, salamat sa restaurant na to. See you again. Ayan, see you again. Restaurant na to. Raro Restaurant. Thank you. Bye-bye. See you. Ayan, ubos talaga. Diba? Ubos. Walang makain yung aso. Heh. Walang makain yung aso. Thank you, thank you. Thank you, thank you. Ayan, patapos na tayo kumain. Ayan. Uy, may makoy din pala dito. Oh. Ayan, tapos na tayo kumain, kasi ko. So, kumain tayo sa Raro Resto Bar. Ayan.
Green body, tuod pa.
Madilim na yung Baywalk. Ayan, pauwi na tayo mga kasiko. Ayan. Ayan, may green man dito. Oh.
Diyan ka, diyan ka. Diyan. Oh. Diyan. Puka doon, doon ka. Diyan. Hindi siya takot ah. Ayan, hindi ka takot si Kasiko.
Daddy, tingin dito. Dito, dito. Daddy.
Ganun, day, day.
A ta A.
Day, ganun day ah. Day. Day, ganun day ah.
Sandy, ganito ah. Sandy.
Aper, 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 aper.
Bye-bye na ikaw, bye-bye.
<laughs>
Bye-bye. Bye-bye ikaw, bye-bye.
Hindi siya takot eh. Hindi siya takot.
Wow, galing-galing naman.
Ah, hindi siya takot na.
Sunod na lang po.
Hindi siya takot no.
Bye-bye na ikaw. Hindi niya alam kung gagawin. Ay, tingnan mo, ganda ng kuha nila dito.
Ayan.
Ah. Grabe yung ngiti ng ama. May day kuya. Natin na. Ay, hey, hey, ganun no, hey. Kaya kasi, eh. No ka na, no.
Ayan, hanggang dito na lang yung video mga kasiko. Shout out and subscribe lang kayo sa channel ko, Fredtomstv-ka Siko Vlog. Shout out sa inyo. Mga sa hindi pa naka-subscribe, paki-subscribe na lang ang channel ko at like and share. Yan, para marami pang mga videos makita at update kayo sa lahat ng videos na upload ko. Thank you, thank you. Thank you sa inyo. Ayan, proceed na tayo sa car natin. Uwi na tayo. Go, go, let's go na. Let's go rock.